Say you love, love me together, never stop and never whatever. Here.
Hola, hola there, Bobblies! Welcome, welcome to DonBelle Things. Alam nating lahat na ang araw na ito ay importante sa DonBelle. Kaya naman ngayon ang Star Magic Ball na pinamagatang Forever Grateful. Kaya naman si Donny ay nasa hotel na at naging kasabayan ito ni Edward sa lobby ng hotel. Kaya naman narito ang video at panoorin ninyo mga Bobs. So yun lamang muna ang ating update ngayon mga Bobs. Mamaya maghintay pa tayo ng iilang update. Thank you, thank you for watching this video and see you on my next one. Bye-bye!
Say you love, love me together, never stop and never whatever. Here.